Halina't ating tuklasin ang kasaysayan ng Roxas, Palawan. Pinaniniwalaan na ang bayan ng Roxas ay nadiskubre ng pitong kalalakihang nagmula sa lugar na kung tawagin ay Cagayancillo. Ang mga kalalakihang ito ay pinangungunahan ni Rufino Bacquiao at ng kanyang manugang na si Fermin Bonbon, kasama ang kanyang nakatatandang kapatid na si Telesforo at ang anak nitong si Silvestre at iba pang malapit na kamag-anak tulad ni na Benito Cardejon, Raimundo Bungkag at Santiago Presto. Naghahanap sila ng bagong matitirhan, isang lugar kung saan maaari nilang makuha ang kanilang sariling mga pangangailangan. Sa kanilang likas na katangian, ang mga lalaking ito ay magagaling na manggagawa. Ito ang kanilang tanging paraan upang kumita at mapabuti ang kanilang kalagayan sa buhay. Ang paggawa ng bangka ang kanilang pinagkakaabalahan mula pa noong unang panahon. Gumagamit sila ng mga tablang mula sa puno ng molave bilang kasangkapan sa paggawa ng bangka. Ang mga tablang ito ay kadalasang nakukuha nila sa mga gubat ng Palawan. Nararating din nila ang mga isla ng Visayas upang makipagkalakal, dala ang mga produktong nakukuha nila mula sa dagat at gubat ng Palawan. Habang nasa kasagsagan ng paghahanap ng mga puno ng molave na nais nilang gamitin para sa paggawa ng bangka, nagbaka sakali sila sa isang malawak at dalisay na kagubatan kung saan sagana ito sa lahat tulad ng mga troso, yamang dagat, lupa, tubig at iba pa. Kaagad, nagpasya ang mga kalalakihan na manirahan sa kanilang bagong nahanap na kanlungan.
Sa pamamagitan ng mga payo mula sa kanilang mga kaibigan at kamag-anak na nakatira na sa mainland Palawan, nagsimula silang maghanap ng mga lupaing kanilang titirhan. Napunta sila sa lugar kung saan sagana ang sariwa at malinis na tubig at makapal na kagubatang sagana sa punong kahoy na buton, isang lokal na variety ng punong kahoy kung saan ang mga buto at sanga nito ay pinaniniwalaang may halaga sa panggagamot. Simula noon, naging masagana ang lugar at nagsimula nang tumira ang mga tao. Kalaunan ay tinawag nilang Sambuton ang lugar na orihinal nilang ipinangalan mula sa punong kahoy na buton. Dumami ang mga bahay, ang paaralan ay itinayo at nagkaroon na rin ng kalsada sa pamamagitan ng pagtutulungan ng mga kasapi ng mga naninirahan doon, akap ang layuning makapagtatag ng isang maliit at nagkakaisang komunidad. Lumipas ang ilang taon, ang lugar ay naging isang baryo at tinawag itong Del Pilar, ipinangalan mula sa bayani ng Tirad Pass na si Gregorio del Pilar. Habang nasa ilalim ito ng nasasakupan ng Puerto Princesa, ang Del Pilar ay pinamunuan ni Rufino Bacquiao bilang kauna-unahang tenyente ng baryo. Saka lamang ito naging munisipyo ng Roxas na ipinangalan kay Pangulong Manuel A. Roxas noong May fifteen, nineteen fifty-one, kung saan pinagtibay ng Kongreso ang Republic Act bilang six one five na nagtatalaga ng pamahalaang bayan na matatagpuan sa San Nicolas. Sa panunungkulan ni Mayor Bruno Rodriguez, nailipat ang pwesto ng pamahalaang bayan mula sa San Nicolas patungo sa kasalukuyan nitong lokasyon sa Barangay two, Poblacion.